Ayan guys, at uh, uh, matutulog na si uh, Whitey, no? Na preskuhan kanina at uh, ati pong uh, pinaliguan si Whitey guys. Ayan, nakakain na rin po siya. Whitey! Ayan, sleep na ang uh, aking uh, mabait na asong si Whitey guys. Ayan po. Uh, nag-iisa lamang aso natin yan. At uh, uh, patataasin natin yung ano. Ayan guys, oh. Ayan, uh, marunong umangat ng ano guys, ng paa. Subukan natin ulit guys. Taas paa. Uh, taas. Ah, Whitey. Ah, Whitey para ulo. Ah, Whitey. Ayan guys, at uh, uh, matutulog na si Whitey, no? Na preskuhan kanina at ate po siyang uh, pinaliguan guys, no? So ayan po si Whitey. Whitey, Whitey. Whitey, Whitey. Ayan. Ayan na guys, oh. Tingnan nyo. Uh, matalino si Whitey. Ayan at uh, inaangat niya yung ano, ang kanyang paa at uh, pinapakita yung ano, yung kanyang itlog. Wala namang itlog kasi uh, kinapon po natin yan guys, no? Ah, Whitey. Ayan. Whitey, Whitey guys. So, ayan na. Taas mo nga, Whitey. Ah, taas mo nga. Tingnan natin. Taas mo nga. Ayan. Whitey. Ayan si Whitey guys. Oh, ayan. Ah, talino ah. Ah, talino. Pinapakita niya po ang uh, kanyang uh, kasarian at uh, siya po ay uh, uh, lalaki guys, no? Lalaki yan si Whitey. So paano guys, uh, short uh, videos lamang po ang aking uh, upload na to. At si Whitey nga ay uh, naligo kanina. Kaninang umaga pinaliguan po natin siya. At uh, ito uh, preskong uh, presko na kasi uh, mainit ang uh, panahon guys, no? Pinaliguan po natin. So paano guys, hanggang uh, dito na lang ang uh, vlog na to. Uh, maraming maraming salamat uh, sa mga silent uh, viewers ko at uh, mga manonood pa. Uh, bye-bye na po guys, bye-bye na.